Nako! Gusto ko lang naman maglaro sa labas. Hindi ba talaga titila ang ulan? Kumusta, munting ulap? Anong problema mo? Pasok ka, akong bahala sa'yo.
José, magandang ideya ba na papasukin mo yung munting ulap na yan?
Oo naman, ang ganda-ganda kaya niya. Uh? Oops! <laughs>
Mas okay yatang palabasin natin siya, José.
Hindi ah, dapat ako mag-alaga sa kanya. Meron ba tayong payong? O di ba? Pwede rin talagang maging pet ang ulap. <laughs>
Hi, José. Hindi talaga okay yan. Tingnan mo, basang-basa ka na.
Wala akong pakialam. Gustong-gusto ko naliligo sa ulan.
Hawakan mo yung ulap, José. Basang-basa na ang lahat dito. Ay, nako.
Ayun! Maliit na pool. Pwede tayo mag-swimming. Mm. Kawawa naman. Lumalala siya.
Mukhang tama ka. Alagaan natin siya.
Hayaan mo, gagaling ka. Okay ka ba, munting ulap?
Ay, José, mukhang hindi umepekto.
May ideya ako. Gumawa tayo ng alphabet soup na puro gulay. Gagaling ka, munting ulap. A para sa artichoke. B para sa broccoli. C para sa chewing. Chewing? Chewing ng pagkain.
José, hindi mo maluluto yung sopas ng ganyan.
Huwag kang mag-alala. Magluluto pa ako. Maghintay ka lang, munting ulap.
Teka, titingnan ko muna kung mainit pa, ha? Hmm, ang sarap nito. Up, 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 up. Ha?
José?
Kalma, tinitikman ko lang. Kain na, munting ulap.
José, wala na siyang sakit!
Ayan, munting ulap. Ay, pero aalis na siya. Gusto ko pa sana siyang manatili rito.
Huwag ka nang malungkot, José. May sari-sariling buhay naman tayo. Yung munting ulap ay nakatira sa langit, pero kaibigan natin siya.
Bibisitahin mo kami parate, ha? Bye-bye, munting ulap. Achoo! <laughs>